Ang kwento ng lumang bodega. May isang lumang bodega sa Quezon City na dati ng pag-aari ng isang kilalang negosyante. Ayon sa mga tao, sa tuwing may mag-a-attempt na magbukas ng bodega, nagkakaroon ng mga hindi pangkaraniwang pangyayari. Isang grupo ng mga mamamahayag ang nagpasyang gumawa ng dokumentaryo tungkol sa bodega. Habang nag-iimbestiga, nakaramdam sila ng malamig na hangin at may mga boses na nagmumula sa loob. "Umuwi na kayo," anila. Sa loob ng bodega, natagpuan nila ang isang lumang piano na nag-iisa sa sulok. Habang ang isa sa kanila ay tumutugtog, biglang nag-flash ang mga ilaw at lumabas ang isang lalaki na nakadamit ng lumang pananamit. "Kailangan niyo akong tulungan," ang sabi ng lalaki. Ang grupo ay natakot, ngunit nagpasya pa ring makinig. Mula sa kwento ng lalaki, nalaman nila na siya ay isang musikero na hindi nakatapos sa kanyang pangarap at ang kanyang kaluluwa ay naiiwan sa lugar na iyon. Pagkatapos ng ilang araw ng pananaliksik, nagpasya silang ihalal ang mga kwento ng mga taong namuhay sa bodega sa kanilang dokumentaryo. Umasa na ito ay makapagbibigay ng kapayapaan sa kaluluwa ng musikero. Ang bahay ng dating kaibigan. Sa isang bayan sa Nueva Ecija, isang grupo ng magkaibigan ang nagdesisyon na bisitahin ang kanilang kaibigan na may bagong bahay. Napansin nila na may mga hindi kanais-nais na nangyayari sa loob. Ang bahay ay masyadong tahimik at malamig kumpara sa labas. Habang nagkukwentuhan sila, napansin nila ang isang lumang salamin na nakasabit sa dingding. Nagsimula silang magpatawa at magbiro, ngunit napansin ng isa na may mga anino na lumalabas sa salamin. Tila may ibang tao na naroroon. Dahil sa takot, nagpasya silang lumabas. Ngunit sa paglabas nila, nagdilim ang paligid at tila may mga boses na nagmumula sa likod. "Huwag kayong umalis! Nandito pa ako," ang narinig nilang bulong. Isang gabi, nagpasya ang grupo na bumalik at alamin ang nangyari. Sa kanilang pagdating, nakatagpo sila ng isang lumang diary na naglalaman ng mga kwento ng isang babae na namatay sa loob ng bahay. Sinasabing siya ay naghahanap ng mga kaibigan na maaasahan sa kanyang paglalakbay sa kabilang buhay.
Ang multo sa sementeryo ng Maynila. Isang grupo ng mga kabataan ang nagpasyang mag-camping sa isang sementeryo sa Maynila bilang bahagi ng kanilang challenge. Sa una, nag-enjoy sila sa kanilang kwentuhan. Ngunit hindi nagtagal ay may mga kakaibang nangyari. Bigla nilang narinig ang mga yabag na tila galing sa mga puntod. Sabi ng isa sa mga kabataan, "Siguraduhin mo huwag ka munang dumapo sa mga lapida." Ngunit ang isa ay nagbiro, "Wala namang masama, kaya nga tayo nandito para matakot." Habang ang mga kabataan ay abala sa kanilang laro, biglang bumagsak ang isang kahoy na krus mula sa isang puntod. Nagsimula na silang magpanik. Nagdesisyon silang umalis, ngunit ang kanilang pag-alis ay may isang batang boses na narinig at nagsabing, "Huwag umalis, kailangan niyo ako." Ang mga kabataan ay nagtakbuhan palabas ng sementeryo. Nag-uumapaw ang takot sa kanilang mga mata. Sa susunod na mga araw, isa-isang nakatanggap ng tawag mula sa kanilang mga kamag-anak. Sinasabing tila may mga misteryosong pagkamatay na naganap sa lugar na iyon. Biyahe ni Mang Ramil. Si Mang Ramil ay isang jeepney driver sa Maynila na kilala sa kanyang mabait na asal. Isang gabi, nagmaneho siya sa isang mahangin na daan nang may sumakay na pasahero. Isang babaeng nakasuot ng puting damit na tila may sinag ng buwan ang nagbigay sa kanya ng address sa isang liblib na lugar. Habang naglalakbay, napansin ni Mang Ramil na ang babaeng ito ay tila walang anuman sa kanyang mga kamay. At tuwing tinatanong niya ito, parang wala itong sinasagot. Sa kanyang pagdating sa destinasyon, napansin niya na ang bahay ay tila abandonado at may mga dahon na nakatabon sa pintuan. Nang bumaba ang babae, nagulat siya nang makita ang mukha nito. Sariwang-sariwa, ngunit may mga luha sa kanyang mga mata. Nagpasya si Mang Ramil na bumalik sa kanyang jeep. Ngunit nang tingnan niya ang rear mirror, nakita niyang walang tao sa likuran. Hindi siya makapaniwala na wala siyang ibang nakikita kundi ang disyerto at malamig na hangin. Pumunta siya sa bahay kinabukasan. Ngunit nalaman niyang ito ay isang bahay na nawasak sa isang sunog 20 taon na ang nakararaan. Mula noon, hindi na siya muling nagmaneho sa lugar na iyon at natutunan niyang huwag bastusin ang mga hindi nakikita.
Ang pagsasara ng kainan. Sa isang maliit na bayan sa Batangas, may isang kainan na kilala sa kanilang masarap na mga putahe. Ang kainan na ito ay pagmamay-ari ng isang matandang mag-asawa na sina Mang Juan at Aling Nena. Ayon sa mga lokal, nagkaroon ng misteryosong mga pangyayari sa kainan tuwing madaling araw matapos isara ang kanilang tindahan. Isang gabi, nagpasya si Aling Nena na mag-ayos ng mga gamit sa loob ng kainan. Habang siya ay abala, nakarinig siya ng malalakas na kalabog mula sa likod ng tindahan. Pinilit niyang balewalain ito, ngunit sa kanyang pagbalik, nakita niyang may naglalakad na anino sa kusina. Mabilis siyang tumakbo papunta sa kanyang asawa at tinawag si Mang Juan. Nagpasya ang mag-asawa na mag-imbestiga, ngunit walang natagpuan. Sinabi ni Mang Juan na baka ito ay mga kaluluwa ng mga taong hindi natagpuan ang kanilang kapayapaan. Mula noon, madalas nang nakakarinig ng mga bulong at tila may nag-aalaga sa mga sulok ng kainan. Hanggang ngayon, ang kainan ay nananatiling bukas. Ngunit may mga staff na tumatanggi mag-overnight sa lugar, natatakot sa mga karanasang iyon.